Bakit may kandila? Grabe ang aga. Kin Grabing gulat ko. Wow. Hey guys, what's up sa inyong lahat? Magandang gabi, nandito ako ngayon sa Haunted Cemetery. Tara guys, samahan niyo ako ngayong gabi. Alright, dito na tayo guys. Yan. Ito yung area. Yan, may cross. Medyo creepy ngayong gabi guys. Grabe, tahimik no? Hello? Grabe ang aga. Kin Grabing gulat ko. Ayan. Sige, isa-isa lang. Grabe, kinikilibutan agad ako guys. Sobra. Ito yung mga sementeryo dito guys na parang ano lang siya, parang mga kulungan ng mga baboy no, kung tignan. Kasi oh, sira-sira na. Tataka kayo, may ilaw dun guys oh. At doon din may ilaw. So dito ko nakita dati yung may sumilip na aswang na mangkukulam. Yan, sa mga solid ko dyan na nanonood. Araw-araw ko to binabalik-balikan dito na area na to. Dito banda. Dito ako natulog dati. Wala na, sirang-sira na. Grabe guys, ang tahimik dito guys. So comment down below guys kung meron kayong makita at nagit sa ating camera. Guys, parang may narinig ako dito guys.
Liwanag ng buwan, no? Guys, liwanag ng buwan. Wow. Sino yan? Nakikiramdam ako. Parang may naglalakad. So, ayan guys, sobrang creepy. Gigilibutan ako dito. Ang creepy ng lugar na to guys, sobra. Grabe, ang init ang katawan ko. Grabe guys, sobrang creepy tong ano guys. Wow. Oh, sino ka? Wow. Wow. Di ako namamalikwata guys. Ano kaya yun? Hello? Hello? Wala dito guys. Huh. Sino yan? Hello? Wow. Ano kaya yun guys? Ano ka ba? Aswang ka ba? Ikaw ba elemento? Huwag mo lang ako sasaktan ha. Grabe guys. Wow. Sino yan? Grabe sumilip. Diyan sa sumilip guys. Di ako namamalikmata guys. Ano kaya yan? Huh.
Grabe ang creepy dito. Ano to? Sino yan? Ah, grabe guys. Hello? Sige, magparamdam nga kayo kung nandito kayo. Sige nga, takutin niyo ako. Guys, paano nangyari to? Huh. Wow. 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 Sige nga, magpakita ka. Kung nandito ka, huwag gumalaw. Wala yung kurtina oh. Hindi kurtina yan. Ano yan? Parang may dumaan. Oh. Pinagkatataka ko guys. Bakit may kandila? Huh! Nandito ka ba? Grabe guys. Lagay ko muna dito guys ha. Sobrang creepy dito guys. Dito siya mismo guys, nagpakita. Hindi ako namamalikmata guys dito. Nagpakita sa atin. Sobrang creepy. Yan guys, comment down below kung ano sa tingin nyo. Ano kaya yung nakita natin guys? Comment down below guys. Grabe. Narinig ko aso. Baka may bahay dun sa unahan. May aso. Sa tagal-tagal ko nang balik dito guys, ngayon lang ako nakarinig may aso dyan. Oh. Taas. Lagi, liwanag ng buwan no. Lalabas na yun ng mga ano.
Sige nga, nandito ka. Balik tayo guys. Wow. Ikaw ba'y kapre? Tibuti na. Yan o, aking kahoy yan guys oh. Grabe guys, sumilip. Doon na naman tayo daan guys. Yan, explore lang tayo guys ha. Explore, explore tayo. May aso dun oh, may aso dun. Baka may, baka may na bahay na dun. Parang may dun banda oh, parang may nakasilip. No? Ingat tayo dito sa ahas. Pwede bang dumaan? Daan ako ha. Kakaiba yung ano dito. Sementeryo.
Wow. Guys, iba yung pakiramdam dito. Parang merong naglalakad dito banda. Wow. Sino yan? Wow. Pinaglalaruan ako dito guys. So, umiilaw na naman yung ano, yung kandila. Kita niyo yun guys, oh. Oh, umilaw. Naglalaruan ako dito. Dito daw yung banda yung kapre guys. Kapre daw dito. Grabe. Iba yung pakiramdam ko dito. Creepy. May aso dun, oh. May bahay siguro doon sa malayo. So comment down below na lang kayo guys kung meron bang nakita sa ating camera. Kasi kanina meron ako nakita talaga, may sumilip. <clears throat> So yan guys, babalik na tayo no. Parang ano na dito, iba yung pakiramdam ko. Wow. Kita niyo yan guys, oh. Merong ilaw rin, no? Ito na nga yung sinasabi ko dito guys. Yan.
Naku. Ito kay tao lang na pinagtitripan ako guys. Ayan o. Huh. Sino yan? Di, meron, meron ako narinig dito, may tumakbo. Kala ko ano na. Di, meron ako narinig dito, may tumakbo guys. Dito banda may tumakbo. Grabe guys, creepy. So yan na lang guys. Medyo lobat na yung ano ko. Yan. Please, sana ma-like, ma-share itong video.